Idinaan naman ng mga Pinoy sa Europe at Middle East ang Undas sa isang Halloween night. Silipin ang kanilang spooky costumes sa Agenda Weekend Report ng ating Europe correspondent Dick Villanueva.
Hindi nagpahuli ang mga Pinoy sa Paris, France sa pagdiriwang ng Halloween. Sa isang resto bar, nag-host ng isang dinner party ang isang Filipino community para iparamdam ang Filipino culture sa mga French at iba pang mga lahi. Pagkatapos ng dinner, sinundan ito ng sayawan at kantahan na hindi nawawala sa mga Pinoy celebration. May mga Pinoy rin na dahil sa lamig ng panahon, pinili na lamang mag-celebrate sa kanilang tahanan. Sa Lyon, France naman, kinagigiliwan ng Pinoy pumpkin sculpture sa kanyang nakakatakot na Halloween pumpkins. Ibinebenta raw niya ito sa halagang 10 euro o katumbas ng mahigit 700 pesos kada piraso. Maging sa Dubai, UAE, bumida rin ang mga Halloween costume ng ating mga kababayan. Nagdaos ang Filipino Dance Club host Spectacular Halloween Party ng isang gabi ng musika, masquerade at kasiyahan sa Abu Dhabi World Trade Center.
Hi Kabayans! Today we're celebrating Halloween with the Abu Dhabi Filipino Dance Club. We're currently here at the hub in WTC Abu Dhabi.
Isang okasyon na minarkahan ng masiglang mga pagtatanghal, diwa ng komunidad at isang maligayang kapaligiran ang umakit ng mga dumalo mula sa buong Emirates. At isinowcase ang mayayamang talento at kultura ng komunidad ng mga Pilipino sa UAE. Para sa Agenda Weekend, Dick Villanueva, Bilyonaryo News Channel, Paris, France.